Magandang araw mga bata. Ang pag-aaralan natin ay tungkol sa kahulugan at pagsasabuhay ng malasakit ng mga pamilyang Pilipino at mga hamon at tugon sa buhay ng pamilyang Pilipino. Ang ating kasanayan para sa araw na ito ay, naisasabuhay ang pagiging mapagmalasakit sa pamamagitan ng pakikiisa sa pamilya sa pagtugon sa pangangailangan ng kapwa. Mga layuning pampagkatuto. Una, nakapagsusuri ng mga tungkulin ng pamilya sa kapwa halimbawa, pagiging bukas palad sa mga nangangailangan, pakikiramay sa panahon ng krisis, pagtuturo sa mga batang walang magulang o tagapangalaga. Pangalawa, napatutunayan na ang pagtupad ng tungkulin ng pamilya sa kapwa ay dapat gampanan bilang bahagi ng kanilang tungkulin na maglingkod sa kapwa at mapagbuti ang kanilang ugnayan. At ikatlo, na isasakilos ang mga pansariling paraan sa pagtupad ng tungkulin ng pamilya sa kapwa. Itugma ang mga halimbawa ng pagpapahalaga ng pamilyang Pilipino na nasa unang hanay sa mga pangungusap sa ikalawang hanay. Isulat ang titik ng tamang sagot sa patlang. Hulaan kung ano ang tinutukoy ng mga bugtong. Ayusin ang mga salita sa ibaba upang makuha ang tamang kasagutan. Handa na ba kayo mga bata? Bugtong-bugtong, sa hirap at ginhawa ako ay kasakasama, kung kapighatian man ay ating paghahatian. Ano ang iyong sagot? Magaling, ang tamang sagot ay damay. Bugtong-bugtong, sa hirap at sakit, ako ay laging malapit. Ano ang iyong sagot? Ang tamang sagot ay malasakit. Nakuha mo ba mga bata? Mahusay. Bugtong-bugtong, bahay mo ay mabigat man, pero sa tulong ko, ito ay gagaan. Ano ang iyong sagot?
Ang tamang sagot ay bayanihan. Napakahusay. Bago tayo dumako sa ating aralin, ano-anong salita ang kasing kahulugan ng salitang tungkulin? Ang responsibilidad, gampanin, gawain, obligasyon, at katungkulan ay mga salitang maaaring maging kasing kahulugan ang salitang tungkulin. Ano-anong mga salita ang kasalungat ng salitang malasakit? Narito ang mga salitang kasalungat ng salitang malasakit, ating basahin mga bata. Isang kaugaliang Pilipino at napakagandang salita ang malasakit. Nakikita natin ito sa ating pamayanan, kapag may pinagdadaanang kahirapan, kalungkutan, pagsubok, o dalamhati. Isang halimbawa ay kung may namatayan sa mga kapitbahay o di kaya ay nasunugan. Kung may nagdadalamhati, ang mga kapitbahay ay nakikiramay. Dahil sa pagmamalasakit, nararamdaman ng mga kapitbahay ang hirap at lungkot ng namatayan. Sinasamahan ng mga kapitbahay, mga kamag-anak, at mga kaibigan ang pamilyang nagdadalamhati. Ipinaparamdam sa kanila na hindi sila nag-iisa. Nagpapahatid ng tulong at suporta ang pamayanan. Kagaya nga ito sa bayanihan, kung saan ang kabigatan ng isang bahay ay gumagaan dahil ang mga kapitbahay ay tumutulong magbuhat sa bahay. Ika nga, nakikihati sa pighati ang mga kapitbahay at kaibigan. Tumutulong na pagaanin ang lungkot o pasanin, o pasayahin, at aliwin sila. Kapag walang kagipitan o problema, ang malasakit ay nakikita sa paggawa ng mabuti sa kapwa kasi ayaw natin na masaktan o mahirapan sila. Halimbawa, hindi natin inaapi o dinadaya ang ating kalaro. Kapag may pinaghahatian ay pantay-pantay ang hati. Ayaw natin na ang kapwa ay kinakawawa o inaapi.
Mga bata, naranasan mo na bang dumamay o tumulong? O di kaya ay ikaw mismo ang dinamayan? Ano ang naramdaman mo? Ang malasakit ay saloobin. Makikita lamang at mararamdaman ito sa gawa. Kinaugalian ng mga pamilyang Pilipino ang pagmalasakit sa kapwa. Ang kaugaliang ito ay batay sa tungkuling moral sa kapwa-tao. Kahit walang batas na nag-uutos na dumamay o tumulong, may batas moral sa kalooban na nag-uudyok sa atin ng dapat gawin dahil tungkulin natin ito. Dahil tungkulin, dapat natin itong isapuso at isabuhay. Panuto, lagyan ng check sa talaan ang mga bagay na nagawa mo, ginagawa mo, at pwedeng gawin mo sa hinaharap para makatulong at maiparating ang pagmamalasakit sa kapwa. Sagutin ang mga sumusunod na tanong. Sagutin ang mga sumusunod na tanong. Kung tutuusin, may nabubuong kultura sa bawat pamilya natin na kakaiba sa ibang pamilya. Ito ang pamamaraan ng ating pamilya sa pagharap sa pang-araw-araw na hamon sa buhay na nakagawian na. Kung minsan hindi maganda ang nahuhubog na kaugalian. Pero, ang ating mga ninuno ay nagpamana sa mamamayang Pilipino ng napakagandang kaugalian sa pagtugon sa mga hamon sa buhay ng pamilyang Pilipino. Ito ay ang pagmamalasakit. Gininto ang pamana ng Pilipino. Ang kaugalian o kultura ay pangkalahatang tugon o solusyon sa mga problemang kinakaharap ng isang pamayanan. Sa makatuwid, ang malasakit sa kapwa ay kaalamang pamana sa lahing Pilipino. Siguro ay magkakamag-anak ang lahat ng miyembro ng pamayanan noon, kaya, hindi kayang baliwalain ng ating mga ninuno ang nangyayari sa kanilang kapwa.
At dahil maraming trahedya ang naranasan, naisapuso o naisaloob na nila ang pagmamalasakit sa isa't isa. Ang malasakit ay kusang loob. Hindi ito pinipilit. Isang gintong pamana ito na dapat pagyamanin at pahalagahan ng lahat ng Pilipino. Narito ang mga hamon sa paglinang ng kaugalian Pilipino sa pagmalasakit. Una, pag-iba ng panahon. Kung magkakakilala at magkakamag-anak ang mga miyembro ng pamayanan noon, ngayon ay halos hindi magkakilala ang mga magkakapitbahay. Pangalawa, kulang sa oras. Halos lahat ngayon ay nagmamadali sa kani-kanyang gawain. Ang iba naman ay hindi makapagbigay ng panahon at pagtulong dahil sa kaabalahan sa trabaho at sariling pangarap. Pangatlo, kapaguran sa pagtulong at kakulangan sa pera at lakas para tumulong. May mga taong napapagod na sa pagtulong sa walang katapusang pangangailangan. Nahihiya ang iba na dumamay na walang maiabot. Ang iba naman ay gustong tumulong pero walang maibigay o sila mismo ay may mga pangangailangan. Pang-apat, pagkakanya-kanya o individualism. Ang pag-iisip na ang bawat tao ay nabubuhay para sa sarili lamang at walang tungkulin sa kapwa, ito ay isang banyagang ideya. Unti-unti nitong iwinawaksi ang konsepto ng pamilya at pamayanan na natural sa ating mga Pilipino. At panghuli, pagkagahaman sa salapi at karamutan. May ilang tao na madamot at gaaman sa salapi. Wala silang malasakit sa kapwa at sariling kapakanan o pagpapayaman lamang ang kanilang iniisip. Sa gitna ng mga hamon ng panahon ngayon, higit sa kailan, kinakailangan nating paigtingin ang malasakit sa kapwa. Ang malasakit sa kapwa ay nagtutulak sa bawat tao na isaalang-alang ang kalagayan ng pangkalahatan. Ito ang nag-uudyok sa atin na maging maingat at masinop sa bawat ginagawa natin, hindi lamang tuwing may kalamidad o pandemya kundi sa ating pang-araw-araw na pag-uugali. Halimbawa, kapag tayo ay may malasakit, hindi natin sasayangin ang tubig dahil ito ay may masamang epekto sa ibang tao at sa kalikasan. Ganun rin ang pagtapon ng basura sa mga estero na nagdudulot ng pagbaha at polusyon sa tubig.
Dahil alam natin na ang pandaraya ay may masamang dulot sa iba, hindi natin ito gagawin. Sa makatuwid, kung may malasakit tayo sa isa't isa, titiyakin natin na ang ating mga ginagawa ay makakabuti sa karamihan. Ang paglilinang ng malasakit sa kapwa ay isang magandang tugon sa mga hamon sa buhay ng mga pamilyang Pilipino. Ito ay makapipigil ng maraming sanhi ng paghihirap at makakatulong sa pamayanan na mapagtagumpayan ang kahirapan at mga pagsubok. Napakalaki ang maitutulong nito sa pag-unlad ng pamayanang Pilipino. Kung tutuusin, ang lahat ng tao ay magkakamag-anak. Kaya dapat lamang na isabuhay natin sa araw-araw ang pagmamalasakit sa kapwa. Ang mga hamon sa pagmamalasakit na naitala natin ay matutugunan kung ang bawat isa ay may malasakit. Magiging matulungin, makatarungan, mapayapa, at malinis at ligtas ang ating pamayanan. Kung ating pahahalagahan ang pagmamalasakit sa kapwa, paglalaanan natin ito ng panahon, lakas, pera, at pansin. Gawin natin ang ikalawang gawain. Gawin natin ang ikatlong gawain. Hanap salita, sa pamamagitan ng mga titik na nakapaloob sa salitang malasakit, lumikha ng mga bagong salita. Mas mahabang salita ang mabuo ay mas malaki ang makukuhang puntos. Sagutan natin ang ating pagsusulit para sa araw na ito.